Paano kung ang lahat ng matiyaga mong binuo ay malapit ng magbunga ng biglaan? Sa loob ng maraming taon, tahimik mong tinahak ang matuwid na landas, buhat-buhat ang mga responsibilidad na hindi nakikita ng iba. Habang ang iba'y nagmamadali, ikaw ay nanatiling matatag. Ngunit ngayon, may kakaibang pagbabago. Tahimik, makapangyarihan. Sa Mayo 28, may plano ang uniberso na baguhin ang takbo ng iyong kwento, isang pagbabago na hindi mo inaasahan. Isang kosmikong pagkakaayos ang magbubukas ng mga pintuang dati tila sarado. Hindi ito basta-bastang swerte. Isa itong banal na tiyempo. Taurus, papalapit na ang iyong tagumpay. Naroon na ang mga palatandaan kung marunong ka lang tumingin. Handa ka na ba sa biglaang pagbabago ng iyong kapalaran? Taurus, hindi ka kailanman naging tipo ng tao na naghahanap ng madaling daan. Ang lakas mo ay nasa iyong pagtitiyaga, katapatan, at tahimik na dedikasyon sa paggawa ng tama, kahit walang nakakakita. Habang ang iba'y palipat-lipat sa uso, ikaw ay nanatiling nakaugat, nakatutok, at hindi natitinag. At ngayon, tumutugon na ang uniberso. Sa Mayo 28, 2025, isang pambihirang astrological alignment ang magaganap. Si Venus, ang iyong ruling planet, ay makikipagsanib puwersa sa makapangyarihang enerhiya ng kalawakan, na aktibo sa iyong ikalawang bahay ng kayamanan, halaga, at seguridad. Hindi ito isang simpleng pagkakataon, isa itong gantimpala. Sa video na ito, dadalhin ka namin sa mas malalim na kahulugan ng sagradong petsang ito. Malalaman mo kung bakit ang mga bituin ay pumapabor sa iyo, kung anong mga palatandaan ang dapat mong bantayan, at kung paano mo maihahanda ang sarili mo para sa tagumpay na tahimik na nabubuo sa loob ng maraming taon. Dahil ito'y hindi lang basta pagbabago sa iyong chart. Ito'y pagbabago ng iyong kapalaran. Ang astrological shift sa Mayo 28. Sa Mayo 28, 2025, ipipinta ng kalawakan ang isang bihira at makapangyarihang eksena sa langit, isang sandaling matagal nang inaabangan ng mga astrologo. Hindi ito basta-basta lang na planetary alignment. Isa itong kosmikong kaganapan na tila isinulat mismo para sa Taurus, para sa iyong tanda, iyong paglalakbay, at iyong kapalaran. Si Venus, ang iyong ruling planet, ang planeta ng pag-ibig, halaga, yaman, at sariling pagpapahalaga, ay papasok sa isang makapangyarihang trine kasama si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at swerte. Pero hindi ito nagaganap ng mag-isa. Si Uranus, ang planeta ng biglaang pagbabago at makabagong lakas, ay aktibo rin sa iyong sign.
At ang buwan, tagapagdala ng emosyon, ay daraan sa isang earth sign na malalim ang koneksyon sa enerhiya ng Taurus. Hindi ito isang simpleng pagkakataon. Isa itong banal na koreograpiya. Ang alignment na ito ay magpapaliwanag sa iyong ikalawang bahay, ang tahanan ng pera, ari-arian, at self-worth. Kung nararamdaman mong may kakaibang enerhiya sa paligid mo, hindi ito guni-guni lamang. Ang uniberso ay inihahanda kang gantimpalaan para sa bawat sandaling nanatili kang tapat habang ang iba'y sumusuko, para sa bawat hakbang na ginawa mo kahit tila walang nangyayari. Ang pagbabagong ito ay tungkol sa tunay na halaga, hindi lang pera kundi emosyonal at espiritual din. Taurus, matagal mo nang binubuhat ang bigat sa katahimikan. Patuloy kang nagtayo ng pundasyon kahit walang pumapansin. At ngayon, ang Mayo 28 ay magdadala ng enerhiyang magpapalit ng iyong pagsisikap tungo sa konkretong gantimpala. At ito ang lalong nagpapabihira sa kaganapang ito. Si Uranus, na matagal nang gumagalaw sa sign ng Taurus, ay sa wakas ay bubuo ng isang natatanging anggulo kasama si Venus at Jupiter. Bubuksan ang isang pintuang matagal nang nakasara. Maaaring maranasan mo ito bilang isang biglaang oportunidad, isang hindi inaasahang alok sa trabaho, biyayang pera, o isang taong darating sa iyong buhay na tila itinakda ng tadhana. O maaari rin itong mas banayad, isang malakas na pagkaunawa na magbabago sa tingin mo sa iyong halaga, kinabukasan, at kapangyarihang likhain ang iyong sariling katatagan. Ito ang uri ng alignment na kayang magbago ng buong direksyon ng buhay. Para sa mga espiritual na sensitibo, maaaring maramdaman ang enerhiya ng Mayo 28 na tila kuryente sa hangin. Maaaring tumindi ang iyong intuisyon. Maaaring magkaroon ka ng mga panaginip na sobrang buhay. Maaaring bigla kang gustuhing maglinis, magtanggal ng kalat, o magsimula ng bagong proyekto. Hindi ito basta trip lang. Ito'y mga senyales na gumagalaw ang enerhiya sa iyong buhay at inihahanda ka para sa pagbabagong mararamdaman mo, panlabas at panloob. At ito ang katotohanang bihirang sabihin. Hindi hinahanap ni Taurus ang drama. Hinahanap mo ang seguridad, kapayapaan, at tunay na halaga. At itong alignment na ito ay nagbibigay galang sa kagustuhang iyon. Hindi nito hinihingi na maging iba ka. Hinihingi lang nitong tanggapin mo ang biyayang matagal mo nang pinaghirapan. Ang nakaraan ni Taurus. Isang buhay ng tahimik na pagsisikap, Taurus, hindi kailanman naging madali o mabilis ang landas mo patungo sa tagumpay. Ang paglalakbay mo ay palaging mabagal, matatag, at madalas ay mag-isa.
Habang ang iba'y nag-uunahan, habol ang mga uso at mabilisang tagumpay, pinili mong tahakin ang tahimik na daan, ang daang binubuo ng disiplina, sipag, at integridad. Hindi mo lang hinangad ang tagumpay, hinangad mo ang bagay na magtatagal. Ngunit bihira ang mundo na pumalakpak para sa tahimik na mandirigma. Madalas ay hindi napapansin ang iyong mga pagsusumikap. Ikaw ang taong naiwan sa huling oras sa trabaho, nag-iipon habang ang iba'y nagwawaldas, nagmamahal ng totoo kahit kaunti lang ang ibinabalik. Ibinigay mo ang lahat para sa pamilya, relasyon, at trabaho, nang hindi naghihintay ng papuri. Yan ang diwa ng isang Taurus. Matatag, maaasahan, at lubos na tapat. At sa likod ng iyong kalmadong anyo, may mga unos. May mga sandali ng pagdududa. Naitanong mo na ba sa sarili, bakit ako palaging naghihintay? Bakit ang daan ko palaging mahaba at mahirap? Nakita mong nanalo ang iba gamit ang madaling daan, habang ikaw ang naglilinis ng kaguluhang hindi mo naman ginawa. Ngunit kahit sa gitna ng kadiliman, hindi ka natinag. Tahimik kang umiyak. Tahimik kang bumangon. Tahimik kang gumaling. At sa bawat pagkakataong ibinagsak ka ng buhay, bumangon ka ng mas matibay, mas determinado. Natutunan mong lumago sa sakit, na magpatuloy ng walang hinanakit. Madalas sabihin ng iba na masyado kang tahimik o matigas ang ulo. Hindi nila alam ang apoy na nananahan sa ilalim ng iyong katahimikan. Hindi nila alam ang bigat na binubuhat mo habang pinanghahawakan ang lahat. Hindi nila alam kung ilang beses mong pinilit ngumiti sa kabila ng pagkawasak para lang hindi sumuko ang mga taong umaasa sa'yo. Ikaw ang sinasandalan. Ang nagpapatuloy kahit huminto na ang mundo. At bagamat minsan parang sumpa ang lakas mo, sa Mayo 28, iyon ang magiging pinakamalaking biyaya mo. Dahil ang pagbabagong kosmiko na ito ay hindi para sa mga nagmadali. Ito'y para sa mga naghintay, nagtiis, at tahimik na nagtaguyod habang ang iba'y sumisigaw. Nagawa mo na ang lahat. Naipasa mo na ang pagsubok. At ngayon, Taurus, inihahanda ka na ng uniberso para sa gantimpala. Hindi dahil ikaw ang pinakamalakas ang sigaw, kundi dahil ikaw ang pinakamatatag. Dito na magsisimula ang tunay mong kwento. Isang Taurus na hinarap ang lahat, ang pangalan niya ay Elena Cruz. Isang 38 anyos na single mother mula sa isang tahimik na baybaying bayan sa Pilipinas.
Isang tunay na Taurus, nakaugat sa lupa, matatag, at buong pusong nagmamahal. Sa halos buong buhay niya, si Elena ang uri ng taong nananatiling tapat kahit sa pinakamahirap na panahon. Siya ang maagang dumarating, huling umaalis, at hindi kailanman nagrereklamo kahit pa pakiramdam niya'y nakalimutan na siya ng mundo. Cashier siya sa isang luma at halos magsarang grocery store. Ang kita ay sapat lang para mapakain ng kanyang anak na si Leah at mabayaran ng renta sa kanilang sira-sirang maliit na kwarto. Pero sa kabila nito, palagi siyang nakangiti. Hindi dahil madali ang buhay, kundi dahil sa kaibuturan ng kanyang puso, naniniwala siyang darating din ang araw para sa kanya. Ngunit habang lumilipas ang taon, parang lalong lumalayo ang araw na iyon. Nang dumating ang pandemya, nawalan siya ng trabaho. 3 buwan siyang nabuhay sa utang at pinakulo ang kanin. Araw-araw siyang naglalakad ng kilometro para maghanap ng trabaho, habang pinipilit itago kay Leah ang lungkot at pagod na unti-unting lumalamon sa kanya. Nagdasal siya, umasa. Ngunit wala pa ring dumating. Umunlad na ang buhay ng kanyang mga kaibigan. Ang kanyang pamilya, bagamat mabait, ay walang kakayahang tumulong. Pakiramdam niya'y iniwan na siya, hindi lang ng mga tao kundi ng tadhana mismo. Pero hindi siya tumigil. Nagsimula siyang maglinis ng bahay, isa-isa, kahit pa hindi siya tinitingnan sa mata ng kanyang mga kliyente. Nakakahiya minsan. Pero hindi ang pride ang iniisip ni Elena. Iniisip niya ang matrikula ni Leah, ang groceries, ang pag-survive. Hanggang dumating ang Mayo 2025. Isang gabi, noong Mayo 25, nanaginip siya. Nasa isang malawak na berdeng bukirin siya sa ilalim ng maliwanag na pilak na buwan. Lumapit sa kanya ang isang puting toro at lumuhod sa kanyang harapan. Tinitigan siya nito. Kalma, makapangyarihan at tahimik. Pagkagising niya, isinulat niya ito sa kanyang kwaderno. "May paparating," bulong niya sa sarili. Noong Mayo 28, nakatanggap siya ng tawag mula sa isang babaeng minsan niyang nilinisan ng bahay. "Elena," sabi nito, "pumanaw na ang asawa ko. Mag-isa na lang ako. Naalala ko kung gaano ka kabait noon. Pwede ka bang tumira dito at ako'y tulungan araw-araw? Triple ang bayad ko sa dati. Hindi lang ito trabaho. Isa itong lifeline." Gabi iyon, habang sila ni Leah ay nakaupo sa maayos na hapagkainan, kumakain ng mainit na pagkain, at muling narinig ang tawa ng kanyang anak. May nabasag sa puso ni Elena.
Hindi lang ito kaginhawaan, isa itong paglaya. Tapos na ang bagyo. Ilang araw matapos noon, nalaman niyang sa Mayo 28, naganap ang isang bihirang Venus-Jupiter-Uranus alignment. Mismo sa Taurus, ang kanyang sun sign. Ipinaliwanag ito ng astrologo na kaibigan ng yumaong amo. Ang alignment na ito ay nagpapagana ng kayamanan mula sa pagsisikap, lalo na para sa Taurus. Pinaghirapan mo ito. Ngumiti si Elena. Hindi dahil bigla na lang siyang naniwala sa astrology, kundi dahil kahit hindi niya alam, ang mga bituin ay tumugma sa kanyang pakikibaka. Binalikan niya ang mga tao ng sakit. Hindi na may pait kundi may pag-unawa. Bawat hindi nabayarang bayarin, bawat gabing walang tulog, bawat kaarawang mag-isa, lahat iyon ay paghahanda. Hindi para patigasin siya, kundi para buuin siya. At iyan ang ibig sabihin ng pagiging isang Taurus. Harapin ang pinakamadilim na gabi at patuloy na kumapit. Maglakad sa gitna ng unos na nakayuko, hindi dahil mahina ka, kundi dahil ikaw ay nakaugat. Hindi kakaiba ang kwento ni Elena. Kakaunti lang ang nagsasabi. Dahil ang enerhiya ng Taurus ay hindi sumisigaw ng atensyon. Ito'y bumubulong ng lakas. Ito'y tahimik na bumubuo. At kapag tama na ang panahon, ito'y sumisibol. At para sa bawat Taurus na nanonood nito, maaaring ang Mayo 28 ang iyong sandali ni Elena. Hindi dahil mahiwaga ang mga planeta, kundi dahil mahiwaga ka. Dahil gaya ni Elena, ginawa mo na ang lahat. Binuhat mo ang bigat. Hindi ka lumihis sa landas. Ang mga palatandaan ng pagbabago. Paano ka kinausap ng universo? Bago pa man dumating ang tunay na tagumpay, palihim nang bumubulong ang universo. At Taurus, dahil ang iyong enerhiya ay malalim ang koneksyon sa kalikasan, mas nararamdaman mo ang mga bulong na ito sa iyong katawan at mga pandama kaysa sa iyong isip. Ngunit habang papalapit ang Mayo 28, maaaring lumakas ang mga bulong na ito. Kung alam mo lang kung paano makikinig. Ang unang mga palatandaan ay kadalasang lumalabas sa panaginip. Hindi basta-bastang panaginip, kundi malinaw at puno ng simbolismo. Maaaring makita mo ang mga bukas na pinto, gintong liwanag, o mga hayop tulad ng toro, kuwago, o paru-paro. Ito'y mga mensahe mula sa iyong mas mataas na sarili, babala na malapit na ang pagbabago. Na ang bagay na matagal mo nang hinihintay ay gumagalaw na.
Kasunod niyan ay ang mga angel numbers. Maaaring mapansin mong paulit-ulit lumilitaw ang mga numerong gaya ng 555, pagbabago, 1111, alignment, o 222, balanse at banal na tiyempo. Makikita mo ito sa orasan, resibo, address, o kahit sa plaka ng sasakyan. Hindi ito aksidente. Ito'y mga tulak mula sa kalawakan. Maaaring maramdaman mo rin ang kakaibang tensyon sa dibdib o tiyan, parang may inaasahang darating, pero hindi mo alam kung ano. Ang mga dati mong gawain ay biglang pakiramdam mo'y hindi komportable. Parang gusto mong maglinis, ayusin ang paligid, o magsimula ng bago. Kahit hindi mo alam kung bakit, iyan ay palatandaan na ang enerhiya sa paligid mo ay gumagalaw. May mga Taurus din na nag-uulat ng paulit-ulit na salita o parirala na naririnig nila sa radyo, sa usapan ng ibang tao, o habang nag-scroll sa social media. Ang salitang iyon ay maaaring konektado sa paparating mong oportunidad o hamon. Sinusubok ng uniberso ang iyong kamalayan, maging ang kalikasan ay nagiging mensahero. Maaaring makakita ka ng kakaibang kilos ng mga ibon, hayop na bigla na lang tatawid sa iyong daraanan, o maging ang panahon ay sumasalamin sa damdamin mo sa loob. Hindi ito pamahiin. Ang Taurus ay pinamumunuan ng elementong lupa. Ang koneksyon mo sa kalikasan ay sinauna, likas, at totoo. At naroon ang emosyonal na alon. Luha na walang dahilan. Biglaang pangungulila sa nakaraan. Isang malalim na pakiramdam ng koneksyon sa isang mas mataas na layunin. Ang mga sandaling ito ay sagrado. Mga palatandaang inaayos na muli ang iyong enerhiya. Na ang Mayo 28 ay hindi lang isang petsa. Ito'y isang pintuan. Kaya kung nakakita ka na ng mga palatandaan, huwag mo itong baliwalain. Isulat mo. Pag-isipan. Maghanda. Dahil kapag ganito na katindi ang paggalaw ng enerhiya, ang pagbabago ay hindi na lang posibilidad, ito'y katiyakan. Paano maaaring magpakita ang paglipat ng kapalaran na ito, Taurus? Kapag ang mga bituin ay pumapabor sa'yo, hindi palaging may kasamang paputok o malalakas na anunsyo ang mga resulta. Minsan, tahimik silang dumarating, ngunit makapangyarihan, gaya ng isang buto na sa wakas ay sumisibol mula sa lupa matapos ang mahabang panahon sa ilalim nito. Ang pagbabagong kapalaran sa Mayo 28 ay maaaring hindi magmukhang panalo sa loto, pero pakiramdam mo, ito ay isang himala. Maaaring magsimula ito sa isang tawag, isang taong nag-aalok ng trabaho, isang pagkakataon, o oportunidad na dati tila hindi mo kayang abutin. Baka ito'y naantalang promosyon, isang investment na nakalimutan mo na pero biglang nagbunga, o isang simpleng side hustle na bigla na lang naging matagumpay.
Para sa iba, maaaring ito ay pinansyal, pagkabayad ng utang, di inaasahang pamana, o isang suwerteng pagkakataon. Pero para sa ilan, maaaring ito ay emosyonal. Isang matagal nang nawawalang kaibigan na bumalik na may dalang mensaheng matagal mo nang kailangan marinig, o isang malalim na katahimikan sa puso na dumating matapos ang mga tao ng pagkalito. At para naman sa iba, dumarating ang pagbabago sa anyo ng tao, isang mentor, kapareha, o kakolaborate na kayang baguhin ang takbo ng buhay mo. Ang mahalaga, dumarating ang pagbabago sa anyo na pinakakailangan mo. Hindi palaging sa anyong inaasahan mo. Dahil ang enerhiya ng Taurus ay hindi lang tungkol sa yaman, ito ay tungkol sa tunay na halaga. At ang planetary alignment na ito ay dinisenyo para ipakita sa'yo kung gaano ka kahalaga. Hindi sa pamamagitan ng palakpakan, kundi sa pamamagitan ng tamang pagkakataon sa tamang oras. Kaya kapag dumating ito, huwag kang mag-alinlangan. Huwag mong ikubli ang sarili mo. Tanggapin mo ito ng buo. Tumayo ka sa iyong kapangyarihan dahil ito ay hindi basta-bastang biyaya. Paano maghanda para sa Mayo 28 Taurus? Ang pagbabagong darating sa Mayo 28 ay hindi lang tungkol sa mga nangyayari sa kalangitan. Ito rin ay tungkol sa kung gaano ka kahanda na tanggapin ang mga biyayang itinakda para sa'yo. Para maka-align sa enerhiyang ito, hindi mo kailangang gumawa ng malalaking hakbang. Kailangan mo lang bumalik sa iyong sarili. Simulan sa pag-uugat. Bilang isang earth sign, mahalaga sa Taurus ang koneksyon sa pisikal na mundo. Maglakad ng nakayapak sa damuhan, umupo sa lilim ng puno, huminga ng malalim at may layunin. Hayaan mong yakapin ka ng kalikasan. Makakatulong ito para masipsip mo ang matatag na enerhiya ng Venus-Jupiter alignment. Gumawa ng espasyo. Linisin ang iyong kwarto, lugar ng trabaho, o kahit ang iyong cellphone. Ang kalat ay nag-iipon ng stagnant na enerhiya. Kapag malinis ang paligid mo, mas malinaw rin ang direksyong tatahakin mo. Magsanay ng katahimikan. Mag-journal ng iyong mga iniisip at panaginip sa mga araw bago ang Mayo 28. Lalo na kung may mga numerong paulit-ulit, deja vu, o kakaibang damdamin. Hindi ito basta-basta. Ito'y mga gabay mula sa universo. Gamitin ang mga affirmation na nakaangkla sa self-worth. Bukas ako sa pagtanggap ng mga bagay na nararapat sa akin. Pinagkakatiwalaan ko ang takbo ng aking buhay. Dumarating sa akin ang kasaganaan ng madali at may biyaya.
Sa gabi ng Mayo 27 o mismong Mayo 28, sindihan ang isang berdeng kandila para sa abundance o puti para sa kalinisan at gabay. Isipin mong nakatayo ka sa isang ginintuang bukirin, nakabukas ang mga palad. Sabihin ang salamat kahit hindi pa dumarating ang biyaya. Ang enerhiya ng pasasalamat ay nagbubukas ng espiritual na pinto. At pinakaimportante, iwasan ang takot. Kung may dumating na oportunidad, huwag mo agad pagdudahan. Madalas, nag-aatubili ang Taurus. Pero sa pagkakataong ito, tumalon ka. Hindi mo tinatahak ang hindi mo alam. Huling mensahe, Taurus. Naglakad ka sa mahabang panahon ng katahimikan. Buhat-buhat ang mga pasaning walang nakapansin. Binubuo ang mga pangarap na tila walang nakakakita. Ngunit ang uniberso, nakamasid sa lahat. Bawat tahimik na sakripisyo. Bawat sandaling pinili mong maniwala kaysa matakot. At ngayon, ang enerhiya ay nagbabago. Hindi sa kaguluhan, kundi sa kaliwanagan. Sa Mayo 28, hindi lang magiging magaan ang iyong pakiramdam, mararamdaman mong nakita ka. Dahil ito'y hindi simula ng iyong paglalakbay. Ito ang gantimpala para sa hindi mo pagsuko. Kaya huminga ka, magtiwala, tanggapin. Ang biyayang matagal mong hinihintay, sa wakas ay nakarating na sa tahanan nito sa'yo.